Hindi na nakakatuwa to, guys. Grabe, sobrang init na dito, para ng impyerno. Japan ba to? Sa Japan. Baba ng palitan. Parang di na worth it magtrabaho dito sa Japan, guys. Baba ng palitan. Tapos ang sobrang init na, July pa lang. Ano ba petsa ngayon? July 4. Grabe, sobrang init na dito. <sighs> Pero ayos na rin. Ayos na rin. Kumpara kung nasa Pinas ka. Hindi naman tayo degree holder. Hindi naman siguro tayo sasahod ng 50,000 naman sa Pilipinas. Mainit din naman sa Pinas ah. Sorry. Sorry sa word. Mainit din naman sa Pinas. Kasi hindi worth it yung sahod doon. So dito ngayon, grabe. Sobrang init na guys, oh. May helicopter pa nalilipad. Dito tayo ngayon sa Haneda, gilid ng Haneda Airport. Grabe, sobrang init na talaga guys. Nasa mga 33 degree ata ngayon. Ah, grabe. Hirap magbike. Woo! Grabe, nakakatuwa. So, hindi natin hinawakan yung manibela natin guys. Oh. Oh. Ay! Tutumba. Kagi. <laughs> Baka mahuli tayo ng pulis. So yan lang guys. Worth it pa rin naman ang Japan. Mainit nga lang. So, bye. Buyers.